I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.
Mag-aabang tayo ng ano mga idol, mag-aabang tayo ng mga naaanod ng niyog. Ayun oh, ang dami oh. Ayun po, mag-aabang tayo.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job
Abang-abang pa tayo mga idol, abang-abang pa tayo. Marami pa tayo makukuha niyan.
we say, I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Medyo lumalakas na yung tubig mga idol. Tumataas na tumataas yung tubig, dumadami na.
Wanna be someone, I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise if you hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die.
Meron na tayong hindi nasasagip mga idol.
See me stack, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a cold clip, put your name on it. But I'ma let you slide 'cause you ain't worth it.
Malakas ng agos.
I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Yo, dalawa, dalawa. Naanod na. Ay, nako. Naanod na yung mga nakuha ko. Lumipat natin sa taas. Maya, maya. Aba, huwag kayong ano. Naanod. Lipat natin. Inaabot na ng tubig.
Ayan o, lakas na ng tubig mga idol. Mahirap na mga idol. Hindi na kayang lusungin. Nadadala ako. Oh. Ayan o. Lakas eh. Mamaya madadagdagan pa natin yan. <laughs> Oh, di ba? Madadagdagan pa natin yan. Ang dami pa naman sana. Doon oh. Whoop. Dami pa, dami pa. Ayun oh, may lumutang. Ayun oh. Ayun oh, isa. Hindi na kaya eh. Hindi ko na kaya. Ayun oh, isa. Ayun oh, lumutang oh. Tapos meron pa yan doon. Kasunod. Ayun pa. Ayun. Oh, tayo. Oh, dalawa. Ayun pa isa. Tatlo. Yung mga iba nakikita nyo po, mga bunot po yan. Ayun oh, yun. Lumulutang-lutang na siya. Mayroon sana maganda kung mayroon tayong ano, yung bang kawayan na mahaba ba. Kaso wala eh. Hindi tayo nakapag-ready. Ang dami pa niyan. Tapos ngayon, ito, bubunutan na natin to. Kukuha tayo ng ano. Kukuha tayo ng pambunot. Ayun oh. Ang dami rin nakuha natin, di ba? Okay, let's go. Ano? <laughs> Wala na. Ha? <laughs> Si Mrs. Sinalubong pa ako, ha? Wala na, tapos na. Tara. Bubunutan ko yan, hanap tayo ng pambunot. Oh, dali mo yung tsinelas.
Bunutin. Ay, ba't dadali mo pa?
Dala akong kamera.
Wala namang kapartner.
Eh, tapos mo na. <laughs>
Dadali pa yung tsinelas.
Eh, tapos mo na.
Ay, hindi pinadala na yung kapartner.
Ayun. Kukuha na lang po tayo ng pangbunot mga idol. <laughs> Woo! Pwede, bubunutan natin yun. Marami din yun. Mga 70 piraso siguro yun. Malalaman po natin yun.
Maglima, ano ka, malimot ka pa doon sa taas, ano? Sa Lisa.
Eh, ayan si Mamo. Hello! <laughs> Magandang hapon sa inyo. Kapitbahay po namin dito mga idol. <laughs> Padayan-duyan lang. <laughs> Ha? Eh, mga nakuha natin mga idol. Bubunutan na po natin to. May kasama, may alalay ako dito ka, dali. <laughs> Ay, hindi dito. Tara kita ka, pero muna. Hindi, ano? <laughs> Di ba? Ito ka muna. Huwag ka pumunta doon, diyan ka lang. Alalay ko to ngayon mga idol. Ano po to? Dito lang sa kapitbahay namin. Oh, natin gamitin to. Kunti lang naman to eh. Ha? Saan? Wala, bunot yun. Bunot. Mga 70 piraso siguro to mga idol, makuha natin. Diba? Magkano kilo ngayon? 7 pesos. O di kung mayroon kang 50 kilo, meron kang 350. <laughs> Saglit lang to.
Kaya maganda dito pag may baha. <laughs> Kuha ng ano, pira ba? Nagpapa mo? Ah, nagbiyahe. Biyahero po kasi papa niya. Nagbabiyahe din ng ano, nagbabiyahe din ng niyog. At saka saging. Dito sa Quezon. Tapos dinadala po sa Maynila yung sa papa niya. Ako na. Wait lang. Eh. Kan. Eh. Oh, bigat. Tapos na mga idol. Natapos din. Dadalhin na natin sa ano to. Dadalhin na po natin sa mamimili. Titingnan natin kung magkano ang abutin. O, kaway-kaway ka muna sa video natin. Hello! <laughs> Ayan. Ngayon alalay ko. Okay. No, ang dami. Wala na masyadong naanod eh. Ayan o. Bumaba na kasi. Kaya wala nang naanod na nyug. Mga bunot na lang meron po. Okay. Tara po. Bigat. Ganito talaga <laughs> ano mga idol. Buhay probinsya. Malay mo, kikita tayo ng ano dito. 300. Okay, 200. 200 ka muna, <laughs> di ba? Saglit na oras lang po yun. Pananagip lang po ng nyog. Di ba? <laughs> Ito, alalay ko. Yan, ito yung bahay niya. <laughs> Ay, yung ate niya. Ayun po. Ano yung may bunot? Ah, ayan. Okay. Grabe yan. Mabigat din mga idol. Mga nasa 25 kilos din to. O baka hindi lang. 30. <laughs> Hello! Hello! <laughs> Meron na ako. Mga ano siguro po. <laughs> 60 piraso. O, dyan natin ibibinta sa may tindahan na yan.
Ito mga idol, papatimbang na natin sa mga pogi. Ayun pala si boss. <laughs> Papatimbang ako boss ng ano, nyog. Yung nasagip ko kanina. <laughs> Ayun mga idol, papatimbang na natin kung tingnan natin kung magkano ang abutin sa nyog na ating nasagip kanina sa baha. Yon. Ilang kilo ang isang sako?
35.
34.
Yan ang magbabas yan.
Ha? Sige, hawakan ko. Oh.
Ilang kilo? Ilang kilo mo? What? May pa isa.
Bahala na si boss dyan. <laughs> Yan na may sagip lang. Ha?
Ang waiting.
Oo.
Saan nasagip?
Diyan, sagip ako kanina.
Kailan? Kanina?
Oo, nagbaha.
Sino kasama mo?
Ako lang. <laughs> Eh, ito, dala-dala ko to. <laughs> GoPro. <laughs> Pang vlog ba? Oh, 34 din, parehas.
Oo.
Oh. 68. Oh, di ba? <laughs> Ah! Alam na. <laughs>
Parehas 34 ay wala pang
Okay. So, ito mga idol, dito na po yan ibubuhos nila. Ayun, ginagawa ko kasing kopra yan mga idol eh. Meron pa din doon sa kabila. Ayun oh, sa kanila din po yun, yung naka may lona doon. Puro nyug din po yun. Ayun oh. Ah! Uy, kukunin ko to sako. Ayan. Boss. Oh.
448.
Ha?
448.
Ba, naka-isipin niyo po mga idol oh. Naka 448 tayo. Ngayon, papalitan natin sa tindahan. Wala tayong panukli eh. <laughs> Doon kay ate. Okay. Papalit. Ayan oh.
Bilis, ang bilis ng pera.
Bilis ng pera. Oh. Ate, 448 daw. Walang papalit eh. Ayan ang asawa ni boss.
Talagang,
448.
ang bilis ng pera talaga pag ikay masikap.
<laughs> Ay, oo. Diba? Ganun lang. Sagip ka na ng nyug sa baha. O, di meron akong 448. Hindi, 448 sa akin.
Ah, okay.
Yan.
Ay kung ikay bibili ng pangulam, ay
Oy, diba? O, may pangulam na. May pambigas ka pa. Ganun lang yun.
tama yan. Basta masipag.
Basta masipag lang talaga mga idol. Higa-higa ako kanina eh. Sabi ko ba biglang umulan. Sabi ko sa misis ko, ano, may baha, baha kaya ngayon yung ilog? Sabi niya, ba, baha ngayon yan, malakas eh. Ay, baha, lagi pa ako ng nyog. <laughs> Ayun. Sabi ko na lang kay kuya, nasa iyo, yung sukle.
Ah, sige kuya.
Nagantay ng Manila.
Okay. Ha? Oo, ayan oh, 448. <laughs>
Wala, alas dos.
Pag tumama, dami niyan.
Okay. Salamat. Oo. Thank you mga boss, mga pugi. Salamat. <laughs> Ayun.
Okay mga idol, meron tayong 448. Ngayon sasabihin natin kay kuya yung sukli, nandun na lang sa asawa niya. Kaya isipin nyo, umulan kanina ng malakas, nanagip lang ako ng nyog, nagkaroon tayo ng 448. <laughs> Ganun lang po. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo palagi dyan. Bye bye po. Peace out.